Good morning, good morning. Magluluto tayo ng menudo. Menudo, menudo. Iprito muna natin yung mula ng olive oil. Patatas. Patatas. Ano yan? Tsaka ito na po, no? Ayan po. Good morning po. Ayan. Nagagaling ko po ng San Ildefonso, Bulacan. Hindi pa po ako nakakapag-upload ng ano, mga nakuha ko doon. <laughs> Yung, ito pa matay lang, ano, rin. Yung patay na langaw. Paano mo ang kalamansi? Lagyan mo yan. Ipirito tayo na muna natin yung patatas at saka carrots, mga idol. Bell pepper. Menudo, menudo. Good morning po. Good morning, good morning. Ito, mga idol. Ayan. Menudo, menudo. Masarap po na menudo to. Mga bata ko ron, ano, apat na lechon naman ako binigay po ng taga Bulacan din. Kaibigan namin taga Maasim. Menudo, menudo. At nakatikim lang ng ano, ng konti yung gulay. Lalambot. Makakatikim lang ng konti pagkapirito yung gulay. Ayos na. Sibuyas. Marami tayo sibuyas. Mura na lang ang sibuyas na. Naglechon po ako ng ano, sinaraya ng apat na manok. Sa anim yung po yung binigay, dalawa yung pinadala sa akin. Yung nanay, sa taga Tonal sa Maasim. Ay, sibuyas, bawang, mga ito, bawang. I-pressure cooker ko na po yung baboy, mga ito. Tapos, natin. Lutuin lang natin ng konti yung bawang sibuyas. Ito yung piniritong carrots at saka menudo, menudo. Paborito ni Kolokoy, menudo. Menudo, pinadiamante yan. Next, lagyan po muna natin ng tomato paste.
Ito to. Lalagay tayong toyo pampahalat, mga idol. Toyo pampahalat. Meron ng paminta po yung pinakulo ko na. Magandang kulay ito, mga idol. Lalagay na natin yung baboy na pressure cooker. Para kukunti lang. Kukunti lang, mga idol. <coughs> Ayan, menudo, menudo. May paminta na po ito. Dami lang ito sa ano, atay at saka sa atay at saka po sa hotdog. Favorite ni Kulokoy, hotdog. Ang bango niya, mga idol. Maglalagay tayo ng cheese, mga idol. Pampalinamnam. Hindi na ako maglagay ng liver spread kasi po, ano, meron ng atay. Yan, pampalinamnam po ito. Manyaman. Meron na po laurel yan. Galing itang Cavite, Romano. Papaminta. Yan. Menudo, menudo. Masarap na menudo yan, mga idol. Yung pong kapag malapit nang maluto, ito ilalagay yung atay. Yan. <coughs> Ito po yung menudo ni Idol. Lalagay na tayo ng konting kalamansi. Konti lang. Pampaasim lang ng konti. Menudo, menudo. Yan po. Yan po yung menudo ni Idol. Yan. Menudo, menudo. Lalagay na natin yung hotdog. Malambot na kasi yung ano kong yan eh, yung baboy. Pressure cooker natin. Maraming hotdog. Gusto ni Kulokoy tsaka ni Bia ko. Maraming hotdog, mga idol. Kalahati hotdog, mga idol. Ayan. Ayan. Magmamanti-mantika yan, mga idol. Manyaman na manyaman na menudo. Ayan. Masarap po ito, mga idol. Dagdagan natin ng konting tubig. Kulang siya sa tubig. Ang ganda ng kulay. Kulay porselana. Hindi pa kaya po ako mga konting tubig dito. Konting tubig.
Konti tubig dyan. Dito sa lagyan ng menudo, menudo. So, lalagay na natin yung atay, mga idol. Atay ng baboy. Ang yaman. Okay. So, yun. Yun, ang bango niya, mga idol. Ang bango-bango. May laurel na po yan. Ang pinakulo ko yung ano, tsaka paminta. Minor lang natin yan ng kalan para maluto yung gulay at saka magmamanti-mantika. Lalagay lang tayo ng konting tubig, mga idol, yan. Ayan po yung menudo ni Idol. Menudo, menudo. Masarap na menudo. Maraming hotdog. Favorito ni Kulokoy ko po yung hotdog. May konting kalamansi. Konti lang. May tomato sauce na yan. May tomato paste na. Ayan po. Mag-drive tayong pasandali. Ayan. Bango niya, mga idol. Mayroon siyang atay. Manyaman na menudo. Ayan. Yung minor natin yan, anong 11:19 na po. Mga maluluto po ito, mga bandang quarter to 12. Yan po, masarap po yan na menudo. Malinamnam po yan, mga malinamnam. Menudo, menudo, yan, ah. Ang ganda ng kulay niya, mga idol. Masarap ang kulay niya. Malinamnam po ito. Ano yan? Manyaman, mainit na kanin. Tikman natin yung menudo ni Idol. Ang sarap niya. Malinamnam. Matabang lang ng konti. Lagyan natin ng konting patis. Ayan, malinamnam, manyaman. Ano yan? Manok. O yung bituka. Ha? Ano, ano, ano?
Hindi ko po natanggal.
Nandyan?
Hindi ko po natatanggal yung
O sige, lagay mo dyan, ako magtatanggal. Yan po, mga menudo niya ito. Minor ko na po ito. Boy Bali. O si Boy Bali ko. Lagi nagbabali. Lagi nagpapadala sa nanay niya, tatay niya. Ha? Alin? O, sige. Sarap niya, malinamnam. Dahan-dahan lang po yan, mga idol, ang pagkaluto. Yung minor ko na nito.
Buko na po. Salamat po sa panonood, mga idol. Good morning, masarap po yan. Nakaminor na po yan, number 3 yan. Pitik-pitik lang po yan para po maano. Pitik-pitik sa Manila. So, yan po yan. Palalambutin lang ng konti yung karne nito. At magmamanti-mantika. Yan po. Mga minor na lang yan. Yan, minor yan. Pero 2. Yun. Tapos, tignan ko muna yung ano dito, manok. Nasaan yung manok? Ay, yung dalawang manok, ano? Tanggalin ko ang bituka, linisin ko, ano? O, sige, pag natapos ka na lang dyan, ano? Sige, pag natapos na lang. Ayan po. Good morning, good morning. God bless po sa inyong lahat. Minipulok ko ng menudo na masarap eh. Menudo. Malinamnam yan. Tulog.
Bye-bye. Bye-bye.
Hmm? Go, ano?
Careful yung dala mo.
Ang sabaw.
Ay, Papa, saka ako na.
Ano po?
Ay, Papa. Basta ka rin ba? Very good.
Ayaw mo pindutin ko?
Hindi naman naman.
Sabaw, mga idol.
Nakalimutan.
Ayaw mo baboy?
Naku.
Sarap niyan.
Hindi po ako kumakain ngayon ng baboy.
Oo.
Naka-diet daw po siya.
Sina, sina.
Bakit hindi?
Diet ka. Diet daw siya.
Bye-bye, Ate Karen.
Kain na po.
Ang ganda.
Hmm?
Mm.
Ang sarap.
Paano yung siya po doon pag masarap?
Sarap.
Kailangan pa po eh, ano yung mata.
Dire po si Chloe kumain. Sarap na. Mainit ah.
Gano'n ka lang?
Laman, laman.
Shout out mo daw si Lolo.
Shout out, Lolo.
Lolo.
Paul.
Lolo po, ano?
Laki ng hotdog. Ay, yun na din, ha?
Kaya di naman ako na hotdog.
Papalim na.
Favorite niya hotdog.
Yeah.
Dapat, pero pepper, ha?
Shout out mo muna si daddy mo.
Na.
Shout out mo si daddy.
Shout out mo daw, daddy mo.
Yun. Yung, ang dami pa, ano.
Gusto niya yung hotdog.
Sorry ka, daddy, sorry mo.
Na.
Bati na tayo, oh. Shout out.
No.
Shout out mo na.
Nara.
Kahapon, tinanggalan ng short. Shout out mo na, daddy. Hindi.
Bati-bati na po tayo, kamo.
Yun mo, yun mo.
Kain na mo, mga idol. Good morning, good morning.